Church. Ito kami sa Daraga Church.
Daraga Church. Yan ang Bulkan Mayon. Hindi lang kita kasi natatabunan ng ulap. Yan si Wing.
Daraga Magayon.
Yan guys. Ito ang church ng Daraga. Daraga Albay. Ito. Church.
Hindi ka mag-video, Tre?
Mamaya na, Nina.
Picture tayo dito. Oh, doon may magandang view.
Yung anak mo?
Sa taas.
Yung babae?
Ano, bukas pa darating.
Ah.
Lawit ang dila. Makaakyat. Thank you, Lord.
Thank you, Lord. Nakarating kami dito ng ligtas.
Ay, ano, college. Ngayon kami nakabalik.
Yeah. Ito po ang church ng Daraga Albay. Church. Yan ang Bulkan Mayon.
Wala kang video doon. Ay, hindi mo pala na-video yung ano, yung mga tao doon kagabi.
Ha?
Tao kagabi.
Meron. Ito ang Red Labuyo. Tingnan nyo guys. Maganda view dito. Ito ang labas ng Daraga Church. Ganda, no? Pababa. Daraga Church.
Hi, Be.
Hi, Weng. <laughs> Hi. Ito guys, ang Daraga Church. Ganda ng view.
Sarap ng hangin.
Sarap ng hangin.
These are the
Yan. Nakagala din sa wakas. Nakagala din sa wakas.
Thank you, Lord. Nakarating ako dito.
Dito yata ni ang daan papunta doon sa ano.
Sa
Pasok tayo.
tagal ng panahon, years.
Bukas, balik na ulit tayo. Ikaw, kailan ang flight mo?
29.
Bukas, ano nga date bukas?
23.
Hindi ah.
23 kasi 22 birthday.
Ah, 23 ngayon. Ay, 22.
22 kasi kahapon birthday ko, di ba?
Ay, oo nga pala.
Grabing saya talaga, oh.
Oo. Magkano kaya yung anong yan?
Daming tao. Diyos ko talaga.
Dito kayo, madam, magandang picture. Para buong simba kasabay siya.
Ah. Daraga Church.
Kuya, tinangro, sa auto, sa rumah pasal ito.
Daraga Church. Ganda guys dito. Lamig. Mahangin. Yun ang Bulkan Mayon. Kain tayong ice cream. Parang gusto kumain. Tara, dali. Kain tayo ice cream. Magkano ang ice cream? Magkano po sa ice cream?
25.
Yung maliit.
15.
Yun, ito na lang. Ito. Oh, hawak, bebe.
Yun, yun.
<laughs> Ice cream! Ice cream! Nasaan si Naweng? Maliit lang atin.
Tama na yan.
Para, alam mo na, sugar. Mamang sorbetero, dapat libre na. <laughs> Walang water. May! May! Maylin. Tatlo nga po yung maliit.
Ito island. Oh, ito na lang.
Maliit lang. Magkano yan?
Pwedeng 10, 15 ang ito.
10 lang yung ito, magkano itong maliit?
10 din.
Ayan na lang, 10.
Bakit? Ah, isa, dalawa lang pala. Ayaw ng isa. Gawa ng ubo-ubo daw siya. <laughs> Dalawa lang, kuya. Weng, gusto mo ice cream? Gusto ko ice cream. Nauuhaw ako. Wala nga. Magurano, kuya, yan na arukan?
Ano po, ma'am?
Bad sa tahaw kaya bako man na.
Ay, tingnan na po, ma'am. Hilingon mo, madam.
Magurano yan?
180 sana sa imo, madam.
Ay, sus, mahalo.
Dakula kayo, 200 grams siya, di kaya. Dayan mapa, ano mo pili, ma'am. Pure na pili po yan.
Uy, di ka na mag-ano, uy.
Ano yun?
Gurano niya?
180 sana sa imo, madam. Sa pwesto kaya, 220, ito sa dumamba ko sa
Mahalo.
Parang, ito, te, oh, giniling na pili, te. Special pili yan. Giniling may mga pili sa gitna. 100 sana sa imo, te.
Pasensya na po, meron na po. Igwa na po.
Bebe, halika.
Igwa na, igwa na po.
Ay, wag na pala.
Igwa.
Ito.
Ano?
Ma'am.
O, bakit?
Hindi ko mabuksan yung ano ko, bag. Buksan mo nga. Hindi, dito.
Ice cream. Ano, 25 yung barquillo.
Wow, thank you.
Ito sa ano, sa'yo.
Nakaipit kaya, te, oh.
Alisin mo na lang kaya yan, yan.
Ito na lang natira.
Thank you.
Pero hindi naman ako nabigyan ng dark chocolate. Si Mama, gusto ko siya kay ano.
Oh, maraot ang zipper mo. Kaya ate, iba mo.
Ah, hawakan mo nga. Ikaw, hawakan mo na, ako na bahala. Ito, hawakan mo rin.
Touch na siguro.
Para.